Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest from Masgari Channel, a Fader Uzo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. God is in charge. No, nandito lang ang ating Panginoon, ginagabay at sinusuportahan ka sa lahat ng eksena na ginagawa mo. No, huwag ka mawala ng pag-asa, magtiwala ka na lahat ng bagay na ito ay ayon sa kaloob ng Diyos. And there's a sense of humor. No, dapat titignan mo yung both sides of situation. No, hindi ka pwedeng one-sided lang. Tignan mo kung paano ka lalago, tignan mo kung paano magiging maganda ang takbo ng situations mo. Huwag kang tumitingin with the negative sides. Tignan mo in a better version, no? Tignan mo yung positive changes sa buhay mo. And explore your option. Tignan mo kung paano ka lalago, no? The way na parang piliin mo yung tamang paraan or maghanap ka ng tamang paraan para gumanda na ang iyong sitwasyon. And take your time to make a decision. No, kailangan mo ng oras pag-isipan, no, bago ka magdesisyon sa isang bagay. Hindi pwedeng pala desisyon ka dito. And focus upon the perfect health. So at the same time, kailangan mag-focus ka rin sa iyong kalusugan. No, kailangan mo tinitignan ng iyong kalagayan. Kung okay ka pa ba, no? Kung humihinga ka pa ba, gano'n. Kumbaga, kung ready ka pa ba sa mga eksena dahil maaaring nade-depress ka at nai-stress ka na sa situation na to. Let's see what is additional messages. Paano natin hihimay-himayin yan? And there's a Seven of Wands. So you are also protected. Nor either kailangan mo proteksyonan at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Ano man yung mga bagay na meron ka, kailangan proteksyon at pangalagaan yan. And there's an Emperor, maging mature at maging grounded ka sa lahat ng gagawin mo. Magkaroon ng kumpiyansa, no? At lakas ng loob na harapin ano man yung mga bagay na ibinabato sa'yo.
Na paparating, ganon. And there's a Knight of Swords, there's a success driving. At the end of the time, guys, magtatagumpay ka rin sa lahat ng bagay na ginagawa mo. Na maganda ka rin dahil babaguhin na nito ang mundo mo, ang bagong sitwasyon mo. And there's a death card with an ending and a new beginning. No, tatapusin lahat ng mga sigalot, lahat ng bagay na problema, suliranin yung pinagdadaanan mo. Ito na yung panahon at pagkakataon para sa ikauunlad at ikababago ng sitwasyon mo. And there's the Lovers connected with your love life. So maaaring ito yung panahon para magkaroon ng celebration, no? Para magkaroon ng higher level commitment, ikasal ka na, magkaroon ng engagement. And there's a Six of Pentacles, magkaroon ka ng balance, no, sa iyong sarili. No, and of course, kailangan mapangalaga at proteksyonan mo ang iyong sarili, pamilya, kalusugan. Now, let's see what is the Seven of Wands. There's a need of course, you need to moving on. No, kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili mo at pakawalan yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa mental health mo. No, sa iyong sarili, sa kalagayan mo. And there's a the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda ng kalalabasan dito, magiging maganda na daloy ng sitwasyon mo, at unti-unti mo na makikita ang tagumpay ng ninanais mo. Magkaroon ka na ng respeto at disiplina sa kung ano man yung bagay of priorities mo. And there's a tower moment for a major changes. No, some of you guys, no, malaki talagang pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. Let's see what is additional messages. And of course, there is something, guys, with the Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa vibrations mo, sa intuitions mo, sa inner voice mo. No, dahil lahat ng mga bagay na to ay maaaring mawakasan na. And of course, parang may nasa-sense ako dito ng ancestor guides na yumaong mahal mo sa buhay. No, meron ka ditong tatay, lolo, mother, father, or other related sa'yo, relatives, na maaaring binibigyan ka ng impormasyon na you need to pay attention. Now, there's the Lover surface with the Two of Swords. Nagkakaroon ka ng indecisions ngayon dito. Makinig ka sa intuition and inner voice mo. Ano ba yung kailangan mo piliin? O sino ba yung kailangan mo piliin? Kung paano mo mapapalago ang iyong relasyon, mapapaganda ang iyong buhay. There's a Ten of Wands, something burden. Meron talaga nagbibigay pabigat dito kasi wala sa balanse. No? Wala sa tamang proposition. No? Walang sa tamang kalalagyan. Kailangan mo maging balanse, guys. And because there's something that Seven of Swords with a sneakiness. No, there's a cheating lying on you. Na meron dito nagsinungaling sa'yo, niloko ka. Protection mo yung sarili mo, iwan mo. No, bitawan mo. No, there's a Five of Wands. Nagkakaroon ng self-sabotage just because of your action. No, nagkakaroon dito, guys, ng, kumbaga, parang immaturity. No, kaya kailangan, guys, maging mature ka sa mga decision na gagawin mo.
And there's a Page of Pentacles with something investment. Invest wisely. Time, effort, love, no? Even your life, kailangan alam mo kung saan ka lalago, saan ka lalakas. No, baguhin mo na yung mga bagay na nakagisnan mo. And there's a Hermit card. Sabi ko na nga ba, may gabay ka dito na ginagabayan ka eh. No? There's an ancestor guide sa mahal mo sa buhay na ginagabayan ka. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So some of you guys na matutupad na yung mga pangarap mo, abot kamay mo na itong may sasakatuparan, makakamtan. And there's a Queen of Wands by confident. So kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang ka, no? Kumbaga, you're also independent pagdating sa sarili mo, sa buhay mo, pero kailangan maging mature ka how to handle your priorities. 'Diba? Pagdating naman tayo sa outcome, there's a Five of Wands. Meron talaga nagbibigay komplikasyon sa'yo. No, maraming sinungaling sa paligid mo. Kailangan mo lumisan at umalis dyan sa trabaho mo, ha. May nasense akong toxic co-workers. And there's a Ten of Swords with the sabotage. Sabi ko na nga ba, may sumasabotahe sa'yo eh. May tumatraidor sa'yo dyan eh. No, huwag kang tumatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. At the same time, huwag kang basta-basta tumatanggap ng kahit anong offer. Titingnan mo yung option or choices dyan. Na piliin mo. And there's a Two of Cups with a partnership. No, ito yung pakikipag-ugnay, pakikipag-usap. Ito yung sinasabi na kailangan mong mag-meditate, no, mag-contemplate, na para na sa ganun may coordination with the spirit guides, no? Para malaman mo yung tama mong gagawin, pamamaraan, para mailihis ka. So, hindi magandang mangyayari. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo, aani ka na. And of course, there's something that's set up with a happiness. At the end of the time, magiging masaya ka. Na magiging maligaya ka dito at magiging maayos ng kalagayan at pamilya mo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Let's see. For finances and career. So there is a Magician for manifestation. Na pagdating sa finances, guys, no, lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. No, just being aware. No, kaya kailangan ko naman yung bagay na gagawin mo, alam mo dapat kung anong kahihinatnan. No? And of course, there's something that chariot with an action and movement na magkakaroon ng changes sa development mo sa situations mo, sa kalagayan mo. And there's a Three of Wands, there's a waiting for ship. No, kami hinihintay ka, papers, documents, there's a possible na makuha mo na. And there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa'yo at magsisilbing balakid sa pag-abot ng mga pangarap mo. Na pagdating sa finance, kailangan mong mas maging mautak ngayon.
And there's the World. Some of you guys, makakapag-travel ka dito. And there's a success and accomplishment, guys. And this is something the Hierophant for lesson learned. Matuto ka na, ha, sa mga pinagdaanan mo. Now, huwag ka nag-share ng information with other people. Now, there's something desires into reality, manifestations. Now, you need to take an action from that. So, kung gusto mo matupad yan, kailangan mo ng kilos at galaw. Dahil kung ano hinihintay mo, makukuha mo yan. Kailangan mo lang linisin yung mga tao or bagay sa paligid mo na magsisilbing balakid. No, magsisilbing hadlang. No, and of course, there's the World card. Kung mayroon kang travel, ganyan, there's a double clarification na may travel naman talaga. No, pagdating sa business o trabaho. Nga lang, mag-ingat ka. No, huwag ka nag-share ng information with other people. No, there's a Hierophant for lesson learned. Matuto ka na. Pagdating sa love life, there's a Six of Swords na meron ditong transition. Makakalipat, makakaalis na kayo sa position or situations nyo. And there's a Knight of Wands for slow and steady. Matuto kayo maging mahinahon. No, maging kalmado, maging generous kayo sa lahat ng bagay. And this is something to Pentacle, maging balanse. Hanapin niyo yung bagay kung saan kayo magiging balanse sa buhay nyo para makuha mo at makamit mo tong tagumpay na to. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. No, lalago na ang iyong relasyon, pati ang iyong finances. No, there's a King of Swords nga lang, kailangan mo nang putulin, no? At baguhin yung maling sistema, maling nakaugalian, at yung mga taong nakasira sa inyo, kailangan mo nang pakawalan yan. There's a Seven of Cups. See? Explore your option the way na parang there's a multiple option or multiple choices. Alamin mo kung saan ka lalago. Baguhin mo yung perspective mo. Baguhin mo yung pananaw mo. Baguhin mo yung pinaniniwalaan mo. So, pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Four of Wands. Now, there's something homecoming, and there's a success and a good health. There's a the Moon card truth reveal, lalatag talaga lahat ng katotohanan dito na nagbibigay worries sa'yo. And there's a Star card for healing and recovery. No, makaka-recover ka na talaga. No, unti-unti ka nang gagaling sa iyong karamdaman, may pag-asa. Para sinasabi dito na kailangan mong pakawalan yung nagbibigay stress with the Knight of Swords. No, nagbibigay dito ng depression dahil sa kung ano iniisip mo. Nag-overthink ka, being paranoid. And there's an Ace of Wands kasi marami kang bagay na gustong gawin. Pero kailangan mong isa-isahin yan. No, hindi mo naman niya mamamadali eh. Hindi naman niya magiging agad-agad eh. And there's a High Priestess. No? Kumbaga, makinig ka sa intuitions mo dito, makinig ka sa gut feeling mo, hindi ka nililigaw ng inner voice mo. No? Kailangan mo baguhin ang mga nakasanayan or nakagawian mo. No? Meron ka ditong patagong Bad habits, unhealthy foods na nakakain, kailangan mo iwasan yan. So let's see what is the magical fire messages, advices, of course, sa pick a card yes or no. Alamin na natin guys kung ano magiging sagot sa sagot mo with the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot niya within 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, malalaman mo ang sagot niya sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. So let's see what is the magical fire messages represent what. For magical fire messages, represent what? There is an autumn with a harvest moment. No, at the end of the time, guys, no, aani ka na. No, since dito this season na, maaaring ito na yung panahon no, para lumago ka na at makamtan mo na naman yung bagay na gusto mong makuha. No, yung matagal mo na ang pinagpaguran, pinaghirapan, makukuha mo na. And there's a perfect timing. Sabi ko na nga ba, hinog na eh, hubog na. Ibig sabihin na ito na yung tamang pagkakataon. This is the right time for you to move forward. Diba? Ito na yung tamang panahon at tamang pagkakataon para umani ka na. So there's a dietary change. So kailangan mag-diet guys ha. Baka kung ano ang pinagdalamon mo. No, baka lumulobo ka na. So kailangan mo mag-diet. No? So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? So there's something with an autumn. Double clarification, guys. There's an autumn with a harvest moment. Talagang may pag-aani. No? Talagang ito na yung panahon pagkakataon para lumago ka, no? Diba? Mamamayagpag ka. And there's something with a presence, with a gratitude. No? There's an abundance. Talagang kasaganahan talaga ang nagaway-gayway sa'yo. And there's something river. No? Ibabalik ang katawan lupa mo. O ibabalik yung sigla ng buong pagkatao mo. No? Ito na yung panahon at pagkakataon para makabawi na sa'yo. No? At makabawi ka na sa buhay na minsang nawala sa'yo at pinagkait sa'yo. And there's a beauty. See? Magiging maganda na ang buhay mo physically, mentally, emotionally. And there's a sister na maaaring may tumutulong sa sister mo or meron ditong involved with your sister. And there's a communications, no? Kailangan mo ng tamang komunikasyon, no? With yourself, with other people, sa mga taong tumutulong at gumagabay sa'yo, diba? And there's something called promise with making changes. No? May mga pinangako na unti-unti nagbabago. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, I'm sorry, may hihingi ng tawad from the past. And of course, there's something break up na meron naman ditong naghiwalay at kumbaga naghiwalay at maaaring nasaktan na bigo. Maaaring meron ditong humingi ng tawad, no? Dahil nagkamali siya, no? Sa nagawa niya sa iyo. What is an angel's number?
There is a 5554 clarity. This is a great transformation, guys. You aren't victim of circumstances. Rather, you are the beneficiary of it. If there weren't cases, life would pretty dull. You will set yourself up for success in the long run. If you are willing to adapt this to the ship, everything is working out of the best. At long last, you are accomplishing what you set out to do. Everything will work out in the perfect at the end. So, see, magtatagumpay ka, na ipapakita sa'yo dito, maglilinaw sa'yo lahat ng bagay. No, ano naman yung kailangan baguhin, ano naman yung kailangan maiba, no, kahit na ikabubuti mo to, ikasasama mo to, kailangan yan mabago, depende yan sa kung ano naman yung mangyayari sa'yo. No, ito yung gustong mangyari sa'yo, gustong pang matagalan, ayaw ng gabay natin na panandalian lamang. So let's see what is the Money Bob Oracle deck. Represent, guys, with a fruit of labor. I told you. Harvest, harvest, fruit of labor, pag-aani, rich gain is here. It's time to reap the fruits of your labor and become rich. Oh, magiging mayaman ka na this time, pasabog. 'Di ba? Gaganda na ang iyong buhay at ang iyong sitwasyon. What lies beneath the future? Sabi ko na nga bang ganda eh. Nabibigyan liwanag to lahat ng bagay nito. Kasi this something God is in charge. God is in charge. No, nandito ang ating Panginoon. Pero ang sinasabi dito, mag-focus ka sa sarili mo, sa health mo. Dahil ang nangyayari dito, nag-over-fatigue ka. No? Masyado sobrang ka sa trabaho. So let's see, there's a game over. Tinapos na. This is it. No? And there's a hater. No, marami talagang inggitera sa inyo. Maaring tinapos na mga inggitera. Na wala na silang magagawa. Clarifying for love situation. Clarifying for love situation represent what? Temporary relief. Distraction aren't quick fix of deeper issue. See, kailangan mo i-distract yung sarili mo. No, pagdating sa mga problema niyo, dalawa na person mo, kailangan nyong libangin yung sarili niyo kasi, kumbaga, hindi naman niyang pangmatagalan ano eh. No, parang hindi mang matagalan yung problema or issue nyo. So, mababago at maayos nyo naman yan. There's a shadow work represent what? So, let's see what is the shadow work represent what? There's something is shadow blossom, resilient and nourishing. No, kami pagtsatsaga ka, lalago ka. No? Lalakas ka. You need both sunlight and darkness to bloom fully. No, sa journey mo, no, kailangan mo talagang pagdaanan lahat ng bagay. No? Yung mga suliranin na yan, lahat ng bagay pinaghirapan mo, lahat ng bagay na pinagpaguran mo, obstacle, challenges, failure, lahat ng bagay na yan, kasama yan sa pag-unlad mo. There's a clarifying for a life situation.
It's a part of your journey, guys. No, hindi ka madadala, hindi ka matatauhan kung hindi sa'yo pinamukha na mali ang iyong ginagawa, diba? Kasi kailangan mo mag-pay attention sa lahat ng bagay eh. No, hanggang sa maitama mo na, hanggang sa malaman mo na ano yung kailangan mong gawin, ano yung kailangan mong ayusin, diba? So there's just something, guys, with a slow climb. You are getting there one steady step at a time with a light bit of effort. Diba? Makukuha mo tong bagay na to, utay-utay, hinay-hinay. Hindi naman to makukuha mo agad-agad eh. No? Ano lang to, unti-unti lang siya. Hanggang sa mabuo mo to, hanggang sa makamit mo yung gusto mo makamit sa buhay mo. What is the path of the light? What is the path of the light represent what? Represent with energetic action. I focus on my heart and take meaningful action in present moment of for things I cannot change. I release them, placing my trust in the God plans and surrendering. I find peace and empowerment. So ito yung binibigyan ka ng kalakasan, no? Para mag-focus ka kung ano ba talaga yung sinasabi ng puso mo, sinasabi ng isip mo, no? Kailangan balanse yan, no? Kumbaga, kailangan mo pakawalan yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Alamin mo kung paano mo mababago at paano mo maayos ang buhay na tatahakin mo. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no. So let's start with the number 1. And of course, there's a number 1 no, no. Number 1 is no. Grinding your gears, working too hard on it. No, kahit anong pilit mo dyan, no, kung etong bagay na to ay parang hindi na kaya pang ilaban pa, no, kailangan mo nang itigil yan dahil unti-unti lang masisira at mapapahamak ka lang sa gagawin mo. Number 2, there is a no again. You can fake it now. What glitter isn't gold. No, hindi mo yan mapepeke. No, yung bagay na yan, hindi kailanman magiging tama. Or kaya itong ginto na to, itong tanso na to, kahit kailan hindi mo magiging tanso hindi mo magiging ginto, no, ang tanso. So, kailangan mag-ingat ka sa lahat ng bagay na gagawin mo kasi hindi ka magtatagumpay kung hindi mo mararanasan lahat ng bagay na yan. No, walang bagay dito na mapagkukunwari. No, walang bagay dito na maitatago ng pangmatagalan. So, hindi mo kailangan magpanggap. Kailangan mo maging totoo sa sarili mo at hanapin ang totoong ikaw, no, kung saan ka lalago at lalakas.
Parang sinasabi dito, stop pretending. No, iwasan mo magpanggap. Number three, there is a no again. Feeling rundown, tired, rough time, too much. Masyado ka ng pagod. No? Masyado ka ng, kumbaga, napagod sa lahat ng eksena na to. Kailangan mo ng pahinga. No? Wala ka ng, kumbaga, energy para ilaban pa. Masyado ka ng napwersa, masyado ka ng naabuso sa sitwasyon na to. No? Kailangan mo ng pagmasdan ang iyong kalusugan. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!